Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa po sa Panginoon, mga ginigiliw, no? Ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay ang pagpapagaling sa isang ketongin, mga ginigiliw. Ang sakit na ketong ay ito yung sakit sa balat na noong unang panahon ay wala pang lunas, mga ginigiliw. At ang may kakayanan lamang na magpagaling sa sakit na ito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. So, ibig sabihin, yung ketong na yan, habang kinakalmot mo yung, yung itong skin mo, itong parte ng katawan mo, parang natatanggal yung balat. So, ibig sabihin, buhay ka pa, parang naaagnas kang buhay. Iyon ang sab- ibig sabihin ng sakit na ketong. At nadiskubre lamang ang lunas ng sakit na ito noong nineteen eighty-four, kung hindi po ako nagkakamali, nineteen eighty-four o nineteen eighty-nine. So bago lang po nadiskubre ang lunas ng sakit na ito, mga ginigiliw. No, yung ketong. May mga may ketong na pinagaling ng ating Diyos, mga ginigiliw, yung isang sundalo na pinapunta sa ilog upang pitong beses na maligo. So, iyon ang isang pinagaling na may karamdaman sa ketong, isang sundalo. At yung isa rin na may ketong noon, si Miriam, yung kapatid ni ni uh, Moises, mga ginigiliw, no? Nagkaroon siya ng ketong nung siya ay uh, uh, nilabanan niya ang, ang kanyang kapatid. Yun yata yung kwento niya, mga ginigiliw. So dito sa kwento na ito, sa tagpo na ito na nangyari, mga ginigiliw, sa Lucas Lucas five, no? Sa Magandang Balita, five twelve. Ang sabi niya dito, mga ginigiliw, nang si Jesus ay nasa isang bayan, nakita siya ng isang lalaking ketongin. Nagpatira pa ito at nakiusap, Panginoon, kung nais po ninyo, ako'y inyong mapagaling at magagawang malinis, sabi po ng ketongin na ito. Alam niyo po yung mga ma- may ketong, hindi po sila pwedeng makihalubilo sa mga tao, no? May isang lugar na kung saan doon nagkakatipon yung mga may sakit. Hindi sila pwedeng lumapit sa mga tao dahil ang mga sakit na ito ay communicable, contagious yung sakit na ito, nakakahawa. Kaya pag may lumalapit na tao, sinasabi nila na sila ay marumi. I- i- Sinasabi nila sa mga tao na hindi sila pwedeng lumapit sa kanila dahil sila ay marumi, mga ginigiliw. So they are being ostracized, rejected, talagang uh, linalayuan sila ng mga tao. No? Nakakaawa po ang kalagayan ng mga taong ito na dumadaan sa mga sakit na ito na ketong, mga ginigiliw, no? Kaya dito, no, nung nabalitaan ng mama na ito ng ating Panginoong Hesukristo, naniniwala po ako na inabangan niya, nabalitaan niya at inabangan niya ang pagdating ng ating Panginoong Hesukristo sa lugar na iyon upang siya ay sumamba, makiusap, manalangin, mga ginigiliw. No? Kaya sabi niya, nung nakita ng isang ketongin, sabi niya ito, siya ay nagpatira pa, lumuhod siya sa harapan ng ating Panginoong Hesukristo. Alam niyo ang ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw, makikita po natin dito yung kanyang pag-uugali bilang isang Diyos. Na siya ay maawain, na sa kanya yung habag, pagmamahal, mga ginigiliw. Imagine that, no? Hindi siya, hindi siya nag-aalinlangan na, na yakapin ang mga taong ito na may ketong, no? Niyayakap niya ang mga taong ito na may mga karamdaman. Ipinapakita ng ating Panginoong Hesukristo ang kanyang habag at awa at pagmamahal sa mga taong ito na dumaraan ng matinding pagsubok, krisis sa kanilang mga buhay, mga ginigiliw. Kaya lumuhod ang may ketong na ito.
Panginoon, sabi niya po. So kinikilala niya, no? Kinikilala niya ang ating Panginoong Hesukristo na siya ay Diyos. Diyos ko, sabi niya, Panginoon, kung nais po ninyo, if your will be done, sabi niya, kung kalooban niyo, sabi niya po, inyong mapagaling at magagawang malinis. Alam niyo mga ginigiliw, ito yung mga panalangin na katanggap-tanggap sa ating Panginoon. Wala tayong karapatan na diktahan ang, ang, ang Diyos kung ano ang gawin niya sa ating buhay. Opo. Lord, gawin mo akong ganito. Hindi po ganun ang gusto ng Panginoon na, na panalangin, mga ginigiliw, no? Yung mamanduhan natin ang ating Diyos kung ano ang gawin niya sa buhay natin. Sabihin natin, yung mga panalangin natin, Lord, gusto kong yumaman, gusto kong maging ganito, gusto kong tanyag. Eh, hindi po tinutugon ng Panginoon ang mga ganitong klase ng panalangin, mga ginigiliw. Kundi ang gusto ng Panginoon na panalangin, yung panalangin na pagpapakumbaba at pagpapasakop. Katulad ng ginawa ng mama na ito na lumapit sa kanya, na nagpakumbaba, nagpasakop sa kapangyarihan ng Diyos. Nang sabi niya, kung kalooban mo, Panginoon, let your will be done. Lumuhod siya, sumamba siya sa ating Panginoong Hesukristo, na yung pagluhod na yon, mga ginigiliw, iyon ay pagpapakita ng pagpapakumbaba. Na kahit, no, alam nyo yung pagluhod na yun, na paglapit ng ketongin na ito, mga ginigiliw, yun ay pagpapakita ng kanyang pagpupuri at pagsamba sa ating Panginoong Hesukristo. Pagkilala niya sa pagka-Diyos ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. So ibig sabihin, mga ginigiliw, kahit hindi pa pagagalingin ng ating Panginoong Hesukristo ang taong ito na dumadaan ng matinding sakit, mga ginigiliw, magpupuri at magpupuri pa rin siya sa ating Panginoong Hesukristo. Sasamba at sasamba pa rin siya. Sasampalataya at sasampalataya pa rin siya sa ating Panginoong Hesukristo kahit hindi siya bibigyan ng kagalingan ng ating Panginoong Hesukristo. Yun yung pusong may pagsunod at pagpapakumbaba, mga ginigiliw. Kaya't anong sinabi ng ating Panginoong Hesukristo? Kalooban ko na ikaw ay gumaling, sabi niya po. Let my will be done, sabi niya. Kagustuhan ko na ikaw ay gagaling, sabi niya po, mga ginigiliw.
Imagine that, no? Yung mga tao na, na itinakwil sa lipunan, kung sino pa yung mga taong uh, hindi kinikilala sa lipunan, mga ginigiliw, sila pa ang kumilala ng pagka-Diyos ng ating Panginoong Hesukristo. Sila ang nakakilala ng Mesaya, ng tagapagligtas ng kanilang buhay. Kaya yung taong ito, hindi lang po siya gumaling physically dahil sa kanyang karamdaman na ketong, kundi siya, gumaling din siya, mga ginigiliw, sa kanyang spiritual na karamdaman. Ibig sabihin, nagkaroon siya ng kaligtasan ng kanyang buhay dahil kinilala niya ang tagapagligtas ng kanyang buhay, ang ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Hindi siya nag-alinlangan na lumuhod, sumamba, nagpatirapa. Oo, nangusap, nagpakumbaba, mga ginigiliw. Ito ang kalugod-lugod na panalangin sa harapan ng ating Panginoon. Yung magpapakumbaba po tayo sa harapan ng Diyos. Natitignan natin ang ating sarili na wala tayong magagawa kung wala ang Diyos. Natitignan natin ang ating sarili na tayo ay marumi at makasalanan. Kaya't sa oras na yon, mga ginigiliw, agad-agad siya ay pinagaling ng ating Panginoong Hesukristo. Hallelujah! Grabe po ang nararanasan ng mga taong nagpapakumbaba at nagpapasakop sa Panginoon. Yung pumupuri, nagsasamba, nagpapatira pa, mga ginigiliw, nakakaranas sila ng kagalingan galing sa ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Kaya kung lalapit po tayo, mga ginigiliw, sa ating Panginoon, magpapakumbaba po tayo. Lord, kung kalooban niyo po, pagagalingin niyo po ako. Pagagalingin niyo po ang mga karamdaman na ito dahil kayo lamang ang may kakayanan na magpagaling sa mga sakit na ito. Yun po ang palaging panalangin natin, mga ginigiliw. No? So, kilalanin natin because nothing is impossible with the Lord. Walang imposible sa Panginoon. Siya lamang ang dakilang manggagamot natin, mga ginigiliw. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, Panginoon, kayo po ang Diyos na Hindi nagbabago kahapon, ngayon at bukas, Panginoon. Kayo po ang may likha ng mga kalangitan at ng lupa, Panginoon Lord God. Kayo po ang dakilang manggagamot, Panginoon. Kung ano ang ginawa niyo, Panginoon, nung unang panahon, Panginoon Lord God, sa mga, sa mga may karamdaman, Panginoon Lord God. Pinagaling niyo sila sa kanilang mga sakit. Binuhay niyo ang mga patay. Binuhay niyo ang naaagnas na tao, Panginoon Lord God. Kung ano ang ginawa mo noong unang panahon, Panginoon Lord God, Heavenly Father, hanggang ngayon, kayo pa rin ang Diyos na hindi nagbabago kahapon, ngayon at bukas. Kayo pa rin ang nagpapagaling sa lahat ng karamdaman, Panginoon, at sa lahat, Panginoon Lord God, na dumadaan sa matinding krisis at pagsubok sa mga taong may mga sakit, Panginoon Lord God, Heavenly Father. Lord God, we knelt down, nagpapatirapa, nagpapatirapa po kami, Panginoon, lumuluhod po kami, Panginoon, sa iyong harapan, Panginoon. Mahabag po kayo sa amin, mahabag po kayo sa amin, Panginoon Lord God. Pagalingin niyo po ang aming pangara- karamdaman kung kalooban niyo po, Panginoon Lord God. Pagagalingin niyo po kami, Panginoon. Heavenly Father, Lord. Lord, maawa po kayo sa amin. Maawa po kayo sa mga karamdaman po namin na sakit, Panginoon Lord God. Katulad ng ginawa niyo po, Panginoon, sa ketongin na ito, Panginoon Lord God. Lord, kailangan po namin ng iyong habag at awa sa oras na ito. At sa lahat ng mga may sakit, Panginoon, na nasa hospital, Panginoon Lord God, na dumadaan sa matinding pagsubok sa kanilang buhay, Panginoon Lord God. Lord, itinatalaga ko po sa inyo, Panginoon, Heavenly Father, kung kalooban niyo po, Panginoon, pagagalingin niyo po, Panginoon, ang mga taong ito na wala po silang inaasahan, Panginoon, kundi kayo po, Panginoon Lord God. Wala po silang pera, wala silang kayamanan, Panginoon, para pambayad po nila sa kanilang mga bills sa ospital, Panginoon Lord God, Heavenly Father, Lord. Lord, I declare healing, Panginoon, sa mga taong ito na dumadaan, Panginoon, sa matinding pagsubok sa kanilang buhay. Salamat, Panginoon. Itinataas ko po ang iyong pangalan, Panginoon. You are the best doctor. Kayo po ang Pinakadakilang manggagamot ng aming buhay, sa aming spiritual at sa aming physical na katawan. Maraming salamat po. Itinataas ko po ang iyong pangalan, Panginoon. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Maraming salamat po. God bless everyone. I hope you are being inspired muli sa salita na ito ng Panginoon. Sir Arnel Cors- Corsino Guzman, good morning po. At uh, sa lahat ng patuloy na tumatangkilik sa gawain na ito ng Panginoon, i-share po natin ang magandang balita na ito ng Panginoon upang marami pa po ang makakakilala sa ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw, bilang Diyos at tagapagligtas ng kanilang buhay. God bless everyone. I love you with the love of the Lord. Maraming salamat po.